Hello, hello, mega shout out. Gwapong Iming here, gwapo Apong Iming here. Kana tingnan na nindot kayo ang view oh. Favorite ni kuan Marcoy. Kana mga ligo mi og kuan sapa adventure mangita mi pero wa mi katuod pero among adtuon. Let's go with us. Let's go with us. Tara. Sakay na.
Chika rin kagabi eh.
Ayan. Let's go. Taran! Kiwi agad. Asa man ni ibutang? Dire. Up, di pwede. Think. La la la. Bakit ka ba kaagad sumusuko? Tararararam. Tararararam. Ang buhay mo. Ah! Twink. Twinkle, twinkle, little star. Teka. Alright. Alright! Ingon si Kuan, si Jpats. Alright!
<laughs> Dapat to si Jay Marag. Inudo ko na ng flowers yung ano, butterfly. Magretanting butterfly.
Hey, what's wrong? Ano nag-orange mo ka? What's wrong with my camera? What's wrong with my 3310? And now, here we go! Hunting wild plants and flowers. Kaya at the same time, mga mangita ko may pangitaw na mo ang Kawasan Falls.
Yes.
Kay maligo nang si Inday kanang nasa likod ba nang uban. Mao na siya taga dire.
Dadi ganong gwapa man ko din sa imong kuan cellphone.
Ah.
Sa ako kay dili, so di na lang ko na ako cellphone.
Ganahan ko na imong cellphone kay makailad, makagwapa, di ba?
So ang akong kagwapo ilad.
Oh. <laughs> Ah, di uy, gwapo ka uy. Kaysa ba mo reklamo kaya atong ipatulpo. Soft drinks.
Where?
Lalumi, Nature's Friend.
Where do broken hearts go?
They're going somewhere.
They're going somewhere.
Hapit sa mi guys og
Hindi mo siguro tumawag sumpay.
basta mo na to. Eh.
Chip.
Ah. Tara, taran, taran, taran. O, banta, banta! Kawasan, kawasan. Oh. Ah, sila na, laki na. Alis amin ko. Warta guys, ikalit niya.
Sige, lagi kang igot-igot yung sige tawas lagi yung sa ala, kuya tanawa mo nagtingin. Siya.
Like na.
Lagi.
Dali na ba? Ha? Alang di mo orang, anong di makita mo orang?
Ugaw. Adto ko na may kawasan, mangitag tanom. Pwede na ka? God bless, day. Oh, sige daw. Ah, grabing lagutan na standing oh, nalambot gud siya. Kaigit-igit mo oh.
Ngano kay nga na nilang tayo no bungkag para kabaw ba? Kabaw ba ka nga?
Kasi mas kusog mo galing ilang tiyan. Tata, ti. Makapil po na, chika na po ng tigo. Ah, yes. Palamangin ra mo na, para ra na ako. Tanaw. Guys, tanaw si ko ano guys. Hindi mo bigay. Asa man ni ako pag-swap. Tapos na niya doon sa iyo. Sumangil na siya. Sumangil na siya. Para lang na makachika sa kuan. Maka ng future na gobernador ba? Oh, future gobernador. Oh, nangimbit. Oh, nangimbita na. Oh.
Ano, kagubot nag barangay, guys. Kagubot nag barangay kay nangimbit ta.
Lagi na.
Murag na frame up na pud ko ani.
Ha?
Na set up na pud ko ani, guys. Naa ni siya hidden nga plano niya ako igo ra ko gipa-drive.
<laughs> Kayo na may milk. Diha na ni bibi oh. Murag mabuak.
Di maamin ang damdamin
Lover na dyan is daddy.
na ngayon na set up ko.
Wala.
<laughs> Ba, ang akong himuon, guys, mamunit na lang ko og kapayas. Kapayas na lang akong itanom. Wala manara na na.
Nara.
Ha?
<laughs> Manara sila. Mga ban sila duha.
Balang araw. Kada asa man ang gilid?
Dadun. Abli.
Itlog mo noy orange.
Huy, asa man mo manakay, huy.
Hala na nara, hala na nara gyud.
Oh, joke rin.
Joke ra man gud to. It's a prank.
Ate Frank, di oy.
Ana, so di so.
Patinganan las kuya kuan sa di pangalan pa na.
Katuod lagi.
Katod mo?
Ah, maksud ng sakyanan?
Masuod naman to eh.
Ah, murag dugay nakatubag di
Doon ka na ko nakaadto.
Murag magbaktas ta ani.
Joke ra dati.
Asa man ka?
Joke ra oy.
Asa man mo?
It's a prank! <laughs>
Mag-isa kay ra, no? Sa
Kawa, it's a
Dali anak sa kayo siya.
Uy, ato sultan na dadi. Di na to hapiton sila kuan.
Asa?
Asa ni siya?
Sila si Dante.
Dante?
O hapiton pa to.
Ano yung kailan Dante?
Oh, pa dito Dante, tapos nasa eskwelahan.
Ah, mo gani. O hapiton na to.
Di ingon bang kuan mo uban.
Mo ban. Oh, sige sige.
Sunod, ug mo uban mo sunod.
<laughs> Wa man tay pagkaong daghan.
Sa kaon mo mag picture picture man jud Janice.
Mo bitaw. Mo ba di ba
Andam na mag bitin siya tong tako.
Murag ako oy. Di andam.
Ang ikaw bebe maligo ka o eh, dang sirina.
Dato ara.
Hugasan ka.
Wa gani pud ko daan sinila maghukas man to ang dodong.
Ay, ingon niya eh. Nakunda.
Oh, nalindo tas color sa iyang kuan dyan.
Hindi ka na sila ang
Dar ba dyan kare ba isang kuan?
Asa?
O pareha gatong pat nga gipalit.
Kanang yellow. Ay, violet ba? Violet.
Bilit niya.
Kanan ay orchids.
Ah, oo, orchids.
No, nindot ang color.
Ma ko na ma.
Dali, be.
Ma.
Dali, be.
For short ma.
Eto guys, dahil mahaba tong palabas na to, hindi ko na i-edit to. Diretso na. Diretso upload. <laughs>
Aron na imong naong dyan kay star.
Oh.
What dito ya?
Adi de.
Ajay.
Jera de
<laughs> Hala, kalawang.
Sindir ko kayo.
Kalawang mag ano.
Nga na to Jason ni ningatos.
Bitaw.
Ningatos tindahan na lah. Yes, mama.
Oh, saan naman sarado na.
Mayo dudong nilayas na po to.
<laughs>
Wa may tawag sa inyo ha.
Para gani silang sapa.
Aw, sus ato ra ba ang tabig supa?
Oh, to magkita.
Aw sapa.
Oh, so.
Ato tamig sapa adto nya kay.
Tapos sila ka papa ang basak dapit.
Da, to ara.
Sudlanan magka.
Mora ba unta de, mora man to mo ang primero jud nga plano mga tumig sapa kay mag adventure adventure manguha mis kantong giingon ni Gigi nga kuan na ako na plants nga mahalon.
La ay naman kaayo mo buntag mo ngit-ngit na ara din ha.
Unsa man?
Adventure ta, tuyog sa.
Amot sa tong tanong mao gani. Aniguang naman na ta.
Pero kabalo na gyud ko nga mauban si Janice kay pag-ingon akong atong dad ato hapito nato si Kuan. Si Dante ang pud pasabot ba ingon dan siya si Janice. Ingon ko, wow, na set up ko ani.
Uy, wala man gud sila kabaw pangutan agad.
<laughs>
O bitaw kay ba?
Ay, nangutan na lang sila.
Ya.
It's a it's a
Mangayag mi.
Oo.
prank.
<laughs> Nga scientist man kayo.
Mo to ya pero magunta ato lungsod uli.
Anha ra man gud ta mo ana batas.
Okay. Ay, wa ba ko'y bas na na bitbit.
Wala labaw na ko.
Way unsa?
Okay mas.
<laughs> Uy, ma.
Wa siguro man ako pa dapit.
Bukid dito ay.
Ano?
Nam ganiwa nagmas. Ah, sa lungsod.
Para nas layo eh, layo.
Charo ila pa dulot mo.
Asa to ilan
Anak.
Kagalkal mo Red Horse oh.
Adi mo na.
Ang Red Horse nagkagalkal.
Kana diha kana. Nara estante diha.
Uy, unta na na tapos na. Uy, napis sila daghang buhok do.
Pangayo eh.
Hindi ko. Nami ana.
Na Dante, ma'am? Ato ah? Ah, sige, sige.
Karon, liko ta dinhi ani.
Asa?
Ano mo?
Kana diha ana, supa.
Sini?
Oh, sa katong sapa.
Dautan siguro agiana diha Janice.
Makakuan di ay. Dautan ay kay lubak-lubak. Kanang
Balik
Unya asa man ta?
kuan lawom-lawom ba nag
na lang tayo, balik.
Balik balik.
Balik?
Daar man gud magagag truck.
Ah.
Lawom po doon ang kuan. Lawom. Tambol tagtuod niya ni sakyanan og <laughs> malubong. Magarin na sa tamang niwang. <laughs>
Oh, at least naa say kuan laing route di ay no.
No entry man des. Ah, no entry dire. Dire ra. Ah, okay. Bantog na kay wa na kayo nakita na ko nga. Kuan. Kadahan ko niya ang cellphone kay gwapa ko din ni.
Hmm?
Oh, more. Sa akong cellphone kay di ko gwapa.
Oh.
Lagi lagi agdi mo yan niya gwapa ko patulpo mo.
<laughs> Dadang.
Dadan.
Kuya gas was pa na.
Oh, was plano.
Was plan.
Mao sad mi wa ni mga plano.
Mas maayo gyud ning way plano kay kuan, malahos ba?
Malahos.
Karon di ay nag wa man may plano.
Gikan man mi naghatod og kanang tubig og pagkaon ila Jungjong kay naam sila Jong.
Nana eh.
Naa.
Na.
Oh?
Mas Mandawan na quarantine.
Oh, nas Mandawan ako anak quarantine sila.
Kinsa may kauban niya? Tanan sila pamilya?
Iyang asawa.
Di oy ira asawa.
Oh, nga naman to?
Ah, naghatod sa sakyanan tada din no.
Oh.
Ah.
Oh, ang tiyo sa iyang asawa so ni guwid sad sila.
Yang mga bata, tara to.
Oo, taras Manila.
Para dito.
Oo, dagko sa tong mga bata ah.
Daga na kay Erika po no.
Ay, oh, daga na oy hasta sa kuan.
Pilay, kinsa may kadungog ni Erika?
Si
Murag si Jason ug si Kuan raman siguro katong Cedric.
Dili oy. Ah, oh, si Jason og si Cedric ag si Erica maguwang pod nila ni Carl.
Oh, Cedric. Ah, maguwang nilang jet-jet. Oh, lagi.
Oo, usa ka tuig.
Oh.
Isa tong kinamanghuran ni sa?
Si sa tingan ani mo.
Si Mike.
Ah, oh.
Mike.
Budget ano?
Mo babay.
Oh.
Oh, lagi.
Unsa to?
Am sa tingan kana.
Raika oh.
Ambot sa to maura ko ni taas. <laughs>
<laughs>
Eh, posible pagpahiyog bibi eh. Kasaya gabi?
Kasakay man ang sakyanan.
Kasaya gabi?
Diretso.
Uy, naka-on mo og kanang aircon diha. Basig wa ha.
Oh, nangurog nga gani ko.
Ada.
Diretso, mami.
Oh, diretso, diretso.
Be my lady.
Daghan nag mga buwak diri. Okay sa maning buwak.
Oh, Carmen.
Amo nila na Carmen? Ah.
Ay di na Carmen nga kuan, Carmen nga
Carmen
Alex niya, Carmen Maestra.
maestra ni.
Ah, abi na ko Carmen nga Alex.
Siguro na to ilang Alex.
Kani kisa ni?
Ako rin.
Ergi versus Continue. Layasan.
Sagun sa naman di, sagun sa naman yung kuan.
Dagkuan
Ikaw
Hindi ko sa layo.
ay isang kuan dyan,
na siya mo buwak oh.
Oh, by hours.
duplikara dyan, daghan na siguro nagkuan lami ang pangayuan ng RD.
Aba, hama yan, duplikara.
Asa?
To.
Ay, duplikara, hindi duplikara.
Naman.
Si nang Arding lagi ako nakita din eh.
Oh, mo kanang pagbantay are.
Oh, mo siya kuan dire. Ay, oo, alam niyo sa
Ah.
No.
duplikara.
Mo to may kuan na sana.
Ay, ego na po na nila.
Kuan sang RD. Tapos dahil dyan.
Ay, dali ra di ay no.
Kinsa man?
Kadto bang imo ka istorya pa adto nga nagpalit og tubig sa to ang gipapalit ni Buni.
Oo, kadto. Oh.
Oh, nag-istorya pa to sila ni Daddy.
Life mo na ikuan nga life is too short.
Oo, grabe di lagi ka makatuo nga ni kalitra. Kay
Gidasiya Gidasiya sa ospital pagka kadlawon
Cleopatra, oh.
wa na.
Pwede mo ko maginhawa. Complicated na po ito iya.
Kalit ra no. All I wanna see how
Ang nga ni
so
Panahon.
Kanang sada ba padung dito?
Kalsada.
Nagkuha ba to dito ay?
Oh,
Ang sa una ron
maplatan ta ato.
Tagbaw to dyan ka eh.
Ay guduyo.
Unsa ka klase nga dagko?
Sa una ba to kayo ya? Ay kinasakta ko dito.
Dito ka na imong subscriber te.
Pila na yung subscriber ni Inday?
Ora.
Sa oras.
40.
Sure.
Di magkaparehang Jason nga. Lama karon ay nara ko na siya kuan. Pila ka buok Jason duha.
Kato, i-vlog unta to. Abi nimo na ay nag-trending na ni trending nga inana.
Ang bata.
Oo, nabata.
Ang bata nga baji.
Lipay sa kaayo nga.
Tulor kay tayo yung subscriber.
Oo.
Karon grabe na naghanap.
Wa na.
Sa agri kuan day niya si Janice sa di ay.
Ano na yung YouTube channel
Nada sa YouTube channel.
Man na. Yan ikuan po ko na ninyo.
Ngano wa man lagi.
Isulti sa isulti sa amoa para ma-flex siya.
Isulti
Sa ikuan Jason, ita ka naman na oray. Na asi jay ka na niya ikuan nga na nai. Sa nga niya TikTok TikTok niya.
Ah, sa TikTok.
Sa TikTok ba?
Basta sa TikTok to. Ah.
Sayo po kasi. Jan.
Ako mao jud ko ng TikTok TikTok bahala gyud. Di ko TikTok.
Ay, may tanong ako sa'yo. Oh. Ano ang pinagkaiba ng mahal sa gusto? Ano? Eh di wala. Parehas ko lang naman nararamdaman yun sa'yo eh.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap palagi. Kahit magpanggap di matatago na ang iyong
Happy.
Ano man ang mangyari, di ko kayang
Ara kita arang sumayaw niya sa TikTok.
Sayo ko ka.
Di ko, eh, bahala ko.
Aroy, Ginoo ko Lord. So ang daan din kay rough road. Ay. So rough road ang daan din guys. So for now, dili pa ni siya maayo kayo nga dalan, pero in the future pero sige trabaho guys ha, ani nga dalan. So dili na siguro kay ni kuan. Hala kay road close.
Close lagi.
Sa mga dagko siguro ni mo nang i-close ang saba.
Ang bugas din na unsa na ero.
Ako na mo sila dem. Di na ko like.
Mo ni naliki lagi ni.
Pero sa kuan naman ka na.
Ay, screen na ni oy.
Screen dyan na ako. Di na temper na.
Di na temper dan nga naliki.
Ah, mo na.
Tama, importante din ipa-ikuan sa daan.
Na tempered.
Ay, ako sige dokdok ni bebe, guba na.
Mahal ba yung LCD kaysa sa tempered? Tempered daan. Mura ka pa 700. Nya og LCD.
Oh, gyud.
2,000 kapin oy.
O mahal na cellphone, mas mahal pa ng LCD.
Oh, so inikabuak sa imong kuan tempered apil ang LCD, doble imong kuan gastos.
2,000 kapin to kang
<laughs> Kang Jencar gidoblehan pa na og tempered. Ah, nagbuak na po.
Buak gyapon.